Dyan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At alas 10:42, tungkol naman sa pagtulong ito eh. So sabihin na lang natin, Ma'am Risa. Hello po, Ma'am Risa. Sabihin ko lang pangalan mo, ma'am, ha? Okay. Huwag na natin i-hide yung identity mo kasi matulungin ka naman, ma'am. Okay? Good day, Sir Brian. Mapagpalang araw po sa inyo. Sana po mabasa nyo ang message ko sa inyo at matugunan po ng pansin ang isa po ako sa taga-subaybay nyo po, sir. Ngayon po, nagkaroon po ako ng lakas. Masama po sa akin mas po ng bagahe niya, sobra-sobra 100 kilos. Okay, at nahirapan ako. So yung 52 kilos, naging 100 kilos sa sobra-sobrang dami. Okay? Samantalang 52 kilos lang siya. Pagdating namin, sabi ko, mag-check-in ka na, saka mo ayusin ang luggage mo. Sabi niya, mamaya na daw 11, March 10, 2024 ang exact flight niya. Ayos ng ayos ng gamit hanggang nag-close na po ang boarding gate at di na po siya nakapag-check-in. Eto ah, ako. Na-book kung pwedeng maibook siya para makauwi sa Pilipinas. So si Kabayan ang nag-book sa kanya, worth 22,000 pesos na ticket. Nakausap niya yung may-ari, syempre nagtiwala po kami at nagtiwala sa akin yung may-ari kasi magkakilala kami. Naibook siya March 11 ang flight niya. Tapos nangako siya pagdating sa Maynila, bayaran niya agad kasi naipadala niya sa Pilipinas ang pera niya at peso na daw. Okay. Ha? Solve po ang problema. Iniwan ko siya sa airport. Nung Sunday, tinapon na lang po kasi babayaran every month. Ilang message na sa kanya, wala pong reply. Marami pong nakakakilala na every day naka-live po siya. Ang isa pong problema ko, Sir Bry, may utang siya sa kasamahan namin na 2,000 Hong Kong dollar. Ang pangako, one month babayaran, pero ngayon po, wala at wala ding reply. Yung mga pinadala ko po para sa anak ko, di na rin po nakarating. Naku po, Diyos ko. Binigyan ko siya ng option, either papalalamove cash on delivery or kukunin ng pinsan ko sa kanila sa Tanay Rizal kasi at taga Imus Cavite lang naman po ang anak ko. Sir Bry, alam ko, isa din po siya na taga-subaybay mo kasi nakikita kong humihingi siya ng tulong sa'yo nung nakita ko sa isang live mo. So stress po, sobrang ginawa niya. Yung utang niya, dito ako daw po ang magbabayad kasi ako ang garantor at nagpakilala sa kanya. Kita nyo? Ang pinanghahawakan ko lang po ang conversation, pictures, and details niya po. Sa mga transaction niya, sir, humingi po ako sa iyo ng tulong kung papaano masolusyonan itong ginagawa niya. May mga anak din po akong sinusuportahan at ang panganay ko pong college na single mother po ako. Or Mabil. So, Mabeline Lope Magbanua or Mabilin Lope Magbanua. Mabilain, Mabilain o Mabilin. Okay. So, medyo mahaba-haba po itong ating binasa, mga kababayan, sapagkat ito nga, yun ang nag mo. So, stress po, sobrang ginawa niya. Yung utang niya, dito ako daw po ang magbabayad kasi ako ang garantor at nagpakilala sa kanya. Kita nyo? At ang panganay ko pong college na Banwa. Passport po niya ay Marilyn Villegas. Maraming salamat po, Sir Bry. Tinanggal ko po ang FB niya ngayon, sir, kasi meron po kaming mga group calls na di ko pa po na-delete. Yun po ang FB niya, lumalabas. Bago po niyang name. Okay? Ang name daw po niya ay Meba, ano to? Ano? Mabela?
Mabilin Lope Magbanua or Mabilin Lope Magbanua. Mabilain, o Mabilin. Okay. So, medyo mahaba-haba po itong ating pagdating sa usapin isipin mo siya, ang binabayaran niya po ngayon ay interest pa lamang po nung 22,000, interest pa lamang po nung ticket na binili doon sa kabayan ho natin umuwi sa Pilipinas. Dito kay ano, kaninong pangalan nito? Ang pangalan ng kanyang Facebook ay si Mabilin Lopi Magbanua. Ito yung Facebook account niya. Oh. Grabe, no? Pati yung pinadala ni kabayan, hindi pa rin ho na ibibigay doon sa kanyang pamilya. Isipin nyo yon. Ito po mga kababayan ko,